Good morning, good morning po sa inyong lahat. Uh, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong Pilipinas. Welcome po dito sa ating Tavzung Viewpoint. So balik pa po tayo sa talakayan ano. So uh, <clears throat> gusto ko pong bigyan tuon itong bagong balita na kalalabas lang ngayon. Eh yung tinatawag na uh, basahin po natin yung article ano from this channel A N C twenty-four seven. So bagong-bagong balita po. Ang nakalagay dito sa article is the United States said Tuesday it has approved a sales of five point five eight billion dollars and F sixteen fighter jet to the Philippines as Washington as, as Washington backed its ally in rising tension over China. So pag-usapan po natin ito, talakayin po natin ito. Ano yung mga implication nito at uh, ito po ba ay good news or bad news sa ating uh, bansa? So alam naman po natin na meron po tayong tension na kinakaharap dyan sa West Philippine Sea. So ang goal po ng gobyerno natin ay magkaroon tayo ng tinatawag na credible, credible defense posture. So noong mga nakaraang panahon po, so pinagdidibatihan kung ano po ba yung ating mga defense equipment na kailangan natin. So uh, kung mapapansin natin at uh, mababasa natin sa balita, so ang kakulangan po ng ating uh, sandatahan ay yung tinatawag na multi-role uh, mul-, mul-, multi-role fighter aircraft. Yun po, mga ano, meron po tayong mga, as of now, meron po tayong mga light combat uh, fighter jet, which kaya lang po eh medyo limited ata yung kanyang coverage according dun sa mga military expert natin. So kailangan po na daw natin ng uh, yung more, uh, more advanced dun sa light fighter jet natin. So isa nga po itong tinitingnan, itong F sixteen Fighting Falcon, Falcon na kung saan ay uh, mukhang subok na daw po ito pagdating dun sa tinatawag na com- combat readiness ng uh, mga ano fighter jet. So medyo maganda-ganda daw po ang record nito. So again, may naki-, may nabasa tayong nakaraan, ang isang candidate po ay yung tinatawag na uh, from Swedish aircraft, yung J A S twenty-nine, which is uh, halos pareha sila ng uh, ano uh, specification, combat specification ng uh, F sixteen. Uh, pero ito nga po, nagkaroon siya ng nagkaroon ng ano ang uh, pag-approve ang Washington ng uh, uh, sales ng up to five point five eight billion dollars na halaga ng ano. So ito daw po ay uh, umaabot sa twenty unit ng F sixteen. So medyo marami-rami po ito compared dun sa ating uh, stockpile ng uh, F A fifty na twelve. At uh, yun nga po, kamakailan lang eh nabawasan pa ng isa dahil nagkaroon tayo ng uh, uh, accident o na pag-crash na yun nga po ikinamatay ng uh, uh, dalawang ating magigiting na piloto. So under investigation po yan, hinihintay din po natin yung uh, result niyan. Pero ito, ito po, meron tayong good news. Para sa akin po, ano, ang masasabi ko po dito sa news na ito ay good news ito. So bakit po ito good news? Kasi nga ito po ay madadagdag dun sa ating uh, arsenal ng uh, ano, ng ating sandatang lakas. So ito po ay nakakatulong dun sa tinatawag nating deterrent uh, defense posture na tinatawag, which is yun, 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 yun po ang goal ng ating gobyerno. Now, bakit po natin ito tinatalakay? Although ito ay uh, up, approved na proposal pa lang, yan po ay syempre uh, aabangan natin itong news na ito kung ito po ay uh, tatanggapin ng ating gobyerno. Kasi ang ito po ay uh, Washington pa lang ang nag-approve nito eh. So hindi pa natin alam kung ano yung ita- status nito, kung ito ay uh, i-acquire tal- talaga ng ano ng ating gobyerno. Pero para sa akin po ito ay good news. Ngayon, bakit po natin tinatalakay ito ngayon? Kasi nga po, actually, news pa lang ito, news pa lang po ito, ano? Pero napapansin po natin na halos ng halos lahat ng article na kung saan ito ay ipinost, uh, magandang balita, pero ito ay mapapansin po natin na dina-downplay kaagad ng ating mga kababayan, which is na nakakabasa po tayo ng mga uh, ano uh, negative comments about dito sa sa ano na to, sa news na ito. Kesyo ginagamit itong ano, ginagamit itong, itong issue na to para i ibato sa current administration. Ah, uh, pag-aaksaya daw po ito ng ano ng resources ng government. Marami daw pong nagugutom ng nagugutom na tao dito sa bansa natin, pero bakit ito pinag-aaksayan ng panahon? So ito po, kinakailangan po nating i-explain to kasi itong mga ganito pong negative comment, naiintindihan naman po natin na itong mga negative comment na to dito sa balita na to, although proposal pa lang ng U S pero wala pang say ang gobyerno, pero napapansin po natin yung mga negative comments dito sa news na to. So again, naiintindihan po natin ito na may pinaghuhugutan ito. Itong mga taong nagko-comment dito sa mga ganitong uh, news, ito po ay uh, Uh, sad to say na biktima po ito ng ating ipinaglalaban na fake news, disinformation at saka false narrative. So again, yan po, yung mga ganyang komento na hindi nila ini- ina-analyze mabuti yung repercussion noong balita. So di ba? So dahil po sila ay uh, constant na nakaka nakaka nakakakini napaka ano nakakarinig ng kanilang mga information dun sa mga source na kung saan di umano ay tinatawag natin na fake news peddlers and uh, influencer na naglipana sa social media. So again po, dapat po nating labanan yung at yung ano yung yung pag paglaganap ng tinatawag na fake news, uh, disinformation at saka mga propaganda na ganyan. So yan po ay hindi nakakatulong sa sa ikagaganda ng uh, ating bansa. Imagine guys, proposal pa lang to, uh, ang one side pa lang yung ano yung yung balita na to. Actually news pa lang siya, hindi pa nagmamaterialize, pero gan, ganun na lang ang ano ang uh, ang comment na inaabot ng mga ganitong balita. So na, napapansin po natin na uh, masyado nang malala po yung tinatawag nating disinformation at saka false narrative na kumakalat ngayon na to the point na balita pa lang, uh, hindi pa nga nako-confirm kung tatanggapin ng ating gobyerno, pero makikita natin yung sobrang negative comment na nangyayari. Which is naiintindihan naman po natin yan na ang pinaghuhugutan nila ay yung mga information na pinapakalat ng mga tinatawag nating fake news peddler, influencer, vlogger. Ah, yan po yung kasi, yan po yung kasi nagbibigay ng mga negative ideas doon sa mga taong nagko-comment nito. So, ang layunin po natin dito sa Tavzung Viewpoint is maliwanagan itong mga tao na to ng ano ng tamang pag pag ano pag-analyze ng isang information. Yun po yung goal natin. So magkaroon po sa nila ng tinatawag na pagbalanse ng information. Hindi po yung one-sided lang sila ng information na uh, sinususugan or yung one side lang yung kanilang pinapakinggan at uh, automatic pinapaniwalaan na po nila kaagad. Hindi sila yung tumitingin sa mga information na kung saan na pwede nating i-verify yung authenticity. Kagaya na lang po ng mga uh, inilalathala sa ating mga mainstream media. So para sa akin po dito po sa Tavzung Viewpoint, ang layunin po ng ating uh, channel, kung kayo po ay uh, nakikisa, nakikiisa sa ating pananaw, eh layunin po nating ibalik yung ano pagtitiwala sa ano sa tamang information.
Uh, pagtitiwala dun sa information na madaling i-verify at madaling i-fact check compare dun sa mga information na pinapaga, pinapalaganap ng mga tinatawag nating fake news peddler, uh, disinformation influencer na naglipana ngayon sa social media. So dapat po nating uh, tutulan yung mga ganong sistema na kung saan sinisiraan nila yung mga uh, tamang information at mas gusto nilang paniwalaan yung ano, yung mga negative na uh, information na hin- walang basihan at uh, hindi siya ma- mabe-verify, mabe-verify kasi nga opinion, yun nga, yun, napapansin ko guys, salita yan ng salita yung mga influencer na yan, tapos pag kinumpronta natin, inimbestigahan sa Congress, sasabihin nila at the end of the day, yun po ay opinion ko lang at bahala po yung taong nakarinig kung paano nila i-interpret. So ibig sabihin, nagkakaroon sila ng excuse doon sa kanilang mga pinagsasasabi. Ang kawawa po dito, itong mga kagaya nito na mga ano, mga naiimpluwensahan, nai-influence, 'di ba? So ibig sabihin, nasa individual po talaga na bawat tao natin na dapat matuto tayo mag-appreciate nung yung bang binabasa natin ay fake news, disinformation at propaganda at mga false narrative. So again, nakaka although good news po ito para sa atin, no, yung pagkaka yung uh, pag-approve ng uh, uh, proposal na five point five eight billion uh, sales ng F six, F sixteen fighter jet sa Pilipinas. Yan po ay twenty units. Malaki po ang maitutulong niyan sa ating uh, uh, defense posture. Okay? So may mga nababasa pa tayong comment na wala daw pong uh, mangyayari, wala daw pong ano yan, wala daw pong effect yun sa sa China kasi sobrang lakas na daw ng China ngayon at uh, napaka ano na napaka napakahanda na nila sa tinatawag na uh, World War three scenario, no? Pero sa kabila po nun, dapat maintindihan nating mga kababayan na dapat po hindi tayo magpadala sa ganong uh, pananakot or ganong perception na wala tayong kalaban-laban porke malaki yung ating katunggali. So hindi po dapat ganon ang attitude ng mga kababayan natin. Kasi para sa atin po dito sa Tavzung Viewpoint, kung tayo po ay magpapadala sa ganyang mga perception na sobrang laki ng kalaban at isang hindi tayo tatagal sa digmaan, hindi po natin, wala po tayong karapatan na tawaging isang malayang bansa. Di ba? Kung tayo ay nagpapadala sa takot, sa per- perception pa lang. I'm sure marami pong mga Ma- magagaling tayong mga military tactician na nakalagay dyan sa ating A F P at mara-, malaki po ang usapin dyan at explanation, pero para sa atin po, sa mga ta- sa taong bayan, dapat hindi po tayo nagpapasindak sa ganyang mga perception. Kaya nga po ang gobyerno ng natin ngayon is uh, dahil kulang po tayo sa tinatawag na defense uh, uh, deterrence, na credible deterrence na tinatawag. Ano pong ginagawa ng ating gobyerno ngayon? Tayo po ay naghahatak ng mga ating kaalyado. Yung China, ay yung, I mean yung Japan, uh, Australia, New Zealand, Canada, yung mga West, Western company, ina-attract natin na magkaroon tayo ng tinatawag na uh, military ties or yung tinatawag uh, yung pakikipag-ugnayang pang-militar. So yun po ang uh, ginagawa ng ating gobyerno bilang ano uh, pagtugon dun sa ating kakulangan ng ating defense capability. So dahil na medyo ang ating pong bansa ay napag-iwanan na in terms of defense capability, naunahan pa tayo ng ating mga karatig bansa na ano na South Southeast Asian nation sa kanilang uh, paghahanda sa kanilang uh, national security, o napag-iwanan na po tayo. Pero commendable pa rin ang ginagawa po ng gobyerno kasi sa kabila ng kakulangan natin, ayan po ay napupun napupunan ng mga tinatawag natin pakikipag-ugnayan sa military ng uh, mga alliance natin. So yun po ang napaka-commendable. So para sa akin po, dapat ito po yung mga hakbangin na, sinu- na kinakailangang suportahan natin na ta- ng taong bayan na ginagawa ng gobyerno. So dapat again po, napaka-importante pong labanan natin yung tinatawag na uh, campaign against dito sa effort ng gobyerno na ito. So wag po tayo magpadali doon sa mga tinatawag na foreign propaganda na kumakalat ngayon sa ating social media na napapansin natin na ano na dina-downgrade, pinagpa ano ginugulo tayong mga taong bayan para mawalan tayo ng kumpiyansa sa ating gobyerno. At uh, hindi ang hindi po yan nakakatulong yung mga ganyan. Dapat po tayo nagkakaisa. Kaya again po, panawagan po sa mga lahat na nakakapanood nito, tayo po ay magkaisa. So ga, ang purpose po ng ating channel is uh, magkaroon tayo ng community na nagkakaisa uh, sa ating bansa, sa ating future ng kinabukasan ng ating bansa. Again po, ito pong uh, Tavzung uh, Viewpoint, ang purpose po nito is uh, maging tayong proactive na pro-Philippines. Okay? Tayo po ay sin ang sinasandigan natin dito ay ang rule of law at ang uh, bansa lang natin. So dito po hindi po tayo sumusuporta sa isang tinatawag nating uh, political personality or political side. Again, inuulit ko po na tayo ang uh, pagsuporta lang natin sa isang political personality ay hanggang sa pagboto lang at Doon po nagtatapos ang ating support. Okay? So sa lahat po na nakakapanood ng uh, talakayan na ito, yun po ang ating uh, ipupush sa mga susunod at na mga talakayan dito sa ating uh, Tavzung channel. So yun po ang ating topic to, for today, and uh, uh, sa susunod na topic po at sa mga iba pa nating pag-usapan, uh, magkita-kita po tayo. And again, sa lahat, peace.